Sapul sa video kung paano nilimas ng apat na armadong kawatan ang mga alahas sa isang jewelry store sa Cebu. Aabot sa 3 milyong pisong halaga ng mga alahas ang kanilang natangay. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Kuha ang CCTV na ito sa isang jewelry store sa Cebu City alas 9 kaninang umaga. Isang lalaki ang naunang pumasok at biglang pinaluhod ang security guard. Sumunod sa kanya ang dalawa pang lalaki. Isa sa kanila may dalang mahabang baril. Nagdeklara sila ng hold up. Ang mga empleyado ng tindahan ng alahas napaluhod na lang din sa takot habang ang isang customer tumakbo palabas. Ang isa sa mga hold-upper umakyat sa stante. Nilimas ng mga kawatan ang mga mamahaling alahas. Isa-isa nilang binuksan ang mga cabinet sabay abot sa kasamahang may hawak ng malaking bag. Sa isa pang kuha ng CCTV, makikitang dalawang armadong lalaki ang nagsilbing lookout sa labas ng tindahan. Wala namang kamalay-malay ang mga taong dumadaan na may nangyayari na palang nakawan sa loob ng jewelry store. Kahit ang mga security guard sa kabilang tindahan, hindi pansin ang nakawan. Tumagal lang ng higit isang minuto ang panloloob. Agad tumakas ang mga kawatan, tangay ang mga alahas na tinatayang nagkakahalaga ng 2 hanggang 3 milyong piso.
We will see kung baka meron pa silang ibang lookout dito sa kabilang kalsada. Kasi yung makikita natin sa CCTV kasi dito, apat lang talaga. Tapos yung ginamit nila na getaway motorcycle is dalawa din.
Hindi pa matukoy ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng apat na hold-upper na nakasuot ng sombrero at mask. Nagkasana ng hot pursuit operation ang Cebu City Police laban sa mga kawatan. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.